Hindi kanya totoo yung sworn statement ng mga Discaya.
Mm.
Opo.
Eh bakit nila pinresent yung Mayor Vico ng Pasig? Hindi ba dahil sa kalaban niya yun?
Nako.
Ang sinasabi ng aming bagong Senate President, meron daw nagbulong sa kanya na inedit daw yung sworn statement.
Inedit, oh, yun, yun, isa pa yun, opo.
Ito ang medyo, ano eh, medyo mabigat na tanggapin eh, yung pagpaparatang na gano'n.
Yan. Nako.
Mm.
May bumulong daw na taga Blue Ribbon Committee. Paano kaya kung malaman niya ang katotohanan na hindi naman alam ng Blue Ribbon Committee na mayroong sworn statement na lalabas nung araw na yun?
Yan.
Eh, isa rin sa may pinakamalaking
Ang nangyayari ngayon sa nakikita ko, yung aming ah, Pangulo ng Senado, mas gusto niyang proteksyonan ng mga congressmen kaysa sa mga senador.
Mm.
Nako, yan na nga ho ba sinasabi natin. Dito sa video na to, binalagbag ho nitong si Senator Rodante Marcoleta yung mga argumento nitong si Senate President Tito Sotto.